Hi guys! Welcome to my vlog! So ngayong araw po ay gagawa po tayo ng halo-halo. At syempre kitang-kita nyo naman po kung asan po tayo ngayon. So libre na po ang yelo. Kaya tara, kukuha na po tayo. Kukuha na po tayo ng yelo, ang tigas. Ayan. <laughs> Oh my gosh. Ayan. Kunti lang po kasi titingnan lang po natin kung anong lasa ng yelo nila dito. So ayan, nilagay na muna natin ng yelo. Lalagyan po natin ng nata de coco. Nata de coco again, na iba naman po ang flavor. Ito. And nata de coco po uli na anong flavor nito? Pineapple. And then the last one is this one. Nata de coco na limot ko kung anong flavor.